Aloha! Aloha, aloha, aloha everyone! Are ang puno ng malunggay. Sinungkit ko na ang mga bunga dyan at pagkatataas. Hindi ko talaga abot kahit naka, ano bang tawag dito, ladder na ako. So, naggawa ako ng improvise na panungkit. This one, you see? Yung kalaykay na maliit. Then, kinable tie ko dyan. Ang haba kaya nito. Kasi, sobrang layo ng mga bunga. O, diga? See, ito nakuha ko. Dami. I think, 3 weeks ago pa nang huli ako nag-harvest. See, pang-ulam. Sarap niyan.